Ano po ang mas bet nyo? Si iPhone 15 Pro Max o si Starlink?
Subscribe to my channel.
Mainit na mainit na hapon sa inyong lahat, mga katropa Starlink. Assalamualaikum. Gusto kong sagutin yung nag-inquire sa atin, no? Magkano po, boss, ang Starlink at saka install? Okay, yung pangalawa, magkano ang Starlink at Piso Wi-Fi? So sasagutin po natin yan sa video ito, sa bagong vlog po ito. Una sa lahat, lahat ng mga tao po nagka-canvass yan. Kung magkano ang expenses nila, magkano yung gagastusin nila lahat. So be practical na lang po tayo, no?
That's right.
Dapat po natin malaman na ang Starlink ay US made po yan. Produkto po yan galing sa Amerika. Kagaya ng iPhone, kagaya ng Apple na yung mga iPad, US made po yan. So expected natin na medyo mas mahal siya. So yung dito sa website ng Starlink, ang Starlink kit po, standard kit nila ay nagkakahalaga ng 28,000 yung brand new. So dito naman po sa kanilang registered na license na distributor sa Pilipinas, nagkakahalaga po yan ng 28,800. Yung nakikita po nating refurbish, gawan po natin yan ng panibagong vlog, yung 14,000 na refurbish na nakikita natin sa website. Yung refurbish po, bibigyan po kayo ng idea, yun po yung mga nasirang Starlink na inayos ng kumpanya, bininta po nila ng almost 50%.
Wow.
So, yung Starlink kit po, gagastusin mo dyan, 28,800 kung pupunta ka sa kanilang dealer sa Silicon Valley. So, kung bibili naman po kayo sa may Lazada, nasa 30,000, nasa 34,000, kasi mayroon pong shipping fee yan. So, dito po sa Silicon Valley, nagkakahalaga po yan ng almost 30,000. Ano naman po, yung Starlink Ethernet adapter, pangalawang kailangan mo, ay nagkakahalaga po yan ng 5,000 na walang labis, walang kulang sa Silicon Valley yan. So kung bibili ka sa kanilang website, ito'y nagkakahalaga ng 3,200. So i-disclose na lang po natin yung lahat ng magagasto natin, no? Yung vending machine po naman, ay nagkakahalaga yan ng 12,000 na kung bibili ka sa market, yung Piso Wi-Fi vending machine. Depende po yan sa firmware, OS na ginamit dyan, at saka yung build niya. So kung bibili ka ng 12,000, maganda po yung build, yung tatagal po siya ng ilang taon, wala kang sakit na ulo. Ayun. So kung bibili naman po kayo ng mas mababa na vending machine, so hindi po maganda yung build niya, pati yung program niya, hindi rin po maganda. So magme-maintenance po kayo dyan.
No way.
So pangatlong kailangan po natin is yung MikroTik Hex. Oh, yung MikroTik Hex, nagkakahalaga po yan ng 3,600 na hindi po yan na-configure na gagamitin sa Piso Wi-Fi vending machine. So pag bumayad po kayo ng magpapakonfigure ng MikroTik Hex, 1,500 po yan. So in total, nasa 5K din po ang halaga ng MikroTik Hex. So yun, lahat ng mga gagastusin mo sa isang Starlink kit at kasama na yung mga parts at saka yung Piso Wi-Fi vending machine.
Nice.
So, suma total po, nagkakahalaga po yan lahat ng 52,000, walang labis at walang kulang. So, ang tanong, good investment po ba na mag capital ka ng 52,000? Ang sagot po dyan is oo. Kasi may bumabalik sa iyo na kita mo buwan-buwan. So, ano po ba ang mas good investment? Ang iPhone 15 Pro Max o ang Starlink na pwede mong pagkakitaan? So, kami po at ang aming team ay nag-offer po kami ng service kung sa amin kayo mag-avail ng full package ng vending machine pati ang Starlink Piso Wi-Fi. So kung kayo naman po ang bibili ng mga parts na yan, alam nyo na kung magkano. Tapos nagbibigay po kami ng installation, nag-offer po kami ng installation services. So ano po yung kalidad at ano po yung ibibigay naming service ay dapat masatisfied namin ang aming mga customers. So may bayad po ba ang installation fee at saka service fee? Mayroon po. Mayroon po kaming bayad sa service at saka installation fee. Sa mga kalayuang lugar naman po, nagdi-demand po kami ng mobilization at saka transportation kasi yung panggasolina namin, panggas, hindi naman po yan libre. So kung magpapa-install po kayo sa amin, i-contact nyo lang po kami dyan sa numerong yan, mag-text at saka mag-chat po kayo sa amin. Maraming maraming salamat.
Thank you.